Dala papel. Dami mong dala papel. Tulong ako. Tangina mo, weak. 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 Wala na akong weak, bobo!
Oh, YouTube!
Mga butaw.
Connie Malakas.
May tournament po kami sa May, ano ba ngayon?
May 14.
May tournament po kami sa May 14 sa Sitio Fatima Butaw.
15, gago.
Ka nga dyan.
Mahal po yun. Kaya kailangan niyo po, kailangan niyo po. Ano po masasabi ko sa inyo?
Si Connie Butaw ang pinakabusinero ng butaw sa mga lahat ng butaw, ng mga bobong butaw.
Connie Malakas, Titi Matigas.
Ha?
Tara!
Oo.
Charge, sali ako, Charge, pag malakas ka, Charge.
Aga! <laughs>
Charge! Sali ako, Charge, pag kalaro ka, Charge. Kasi walang gana to.
Ano, iyayin mo na sila, Budoy.
Ano? Ay, di, wala si tulad daw si Budoy eh.
Chard. Iyayin mo sila, Budoy.
Wala daw si Budoy eh.
Nasaan na?
Budoy? Umuwi na?
Yan na.
Ano lang, naligo lang kasi.
Ano?
Umaga ko eh.
Charge!
Nasa end,
Solidong bakal.
Gusto ko kasali kayo para madala na ano.
Pinakabutaw.
Kasali ka dapat para ganun.
<laughs>
021.
Asa na sa akin to kanina eh.
Ako po yung 021 na Queen of Pain. Sorry po talaga.
Kasi ang butaw ko.
Punch ko dalawang beses na ba Sikat ang punch ko dito.
Butaw talaga si Ake. Nguso yan!
<laughs> Arulot!
Binabati ko po pala si Fatima Butaw Group at pati ang si Fatima Group.
Zero. Na zero ka, Connie ah. Gondor mo, zero ah.
Zero po si Cone, Prince J po, andun sa Facebook. Zero po yan, Gondar. Ano po yan? Wala pong madness yung Gondar. Bobo talaga.
Eh?
Binabati ko po si Connie Malakas na Gondar ay weak.
Madness ang puta. Madness daw.
Banana niya, Trabela Black Kingdom.
Nakadome pala, nakadome.
Pero madness.
Ay na po si Dave na pinakabutaw.
Ay po yung ina, oh, Wick.
Ang pinakabutaw sa buong nagdodota sa Fatima.
Stop! Stop!
Pero madness.
Hawak kayo kamay ko. Ay na si Bugoy na
Pero madness.
Ayan po yung pinagawa po ng Fatima si Kuya Ake.
mo.
Boom!
<laughs> Michael, puso.
Pero madness.
Ang pinakamagaling magdota. Kaya po binabantay napakabutaw.
Ito na po yung aming payat.